Hey, what's up mga sir? It's me again, Sir Gad. Right now, nandito tayo sa highway ng Tuburan. Bike tayo kasi tagal ko na hindi nagbabike eh. <laughs> Hindi ko na alam kung saan ako pupunta. Baka mag-trail-trail ako ngayon. Ikutin natin to. Tapos papasok tayo dito sa may palayan, sa may tambo. Ang labas natin, Mias. Dire-diretso lang tayo, tapos kakaliwa tayo dito sa may Mias. Ikot, papuntang Nanginan. Pababa tayo ng Malipuga. Doon yung exit natin. Tapos uwi na. Dito tayo papasok mga boss. Dito tayo sa New Tambo. Mga rice fields mga bossing. No? Sana hindi masyado mag-init. Ngayon ay alas nuwebe na ng umaga. Medyo tinanghali na tayo magbike. Sir, sir, ano sa'yo gawas ani sir?
Kuan, mias, diri po. Kining tungod sementeryo.
Ah, okay. Dire, Mias. Salamat sir. Huh! Hangak. Ah. Ah, okay. Ito, paakyat to papuntang Barangay Uno. Eh dito, pagbababa, Mias. Alright, Mias na. Ayan mga bossing, oh. Ayan ba? Ang hirap na pumadyak ah. Konting paakyat lang. Feeling ko bigat na ng bike ko. Siguro dahil hindi lang ako lagi nagbabike. Dito na tayo sa Mias mga bossing. Dire-diretso, tapos kakaliwa tayo. Dito tayo kakaliwa. Yung part na to mga bossing, yan eh, minahan ng mga buhangin, graba. Kita nyo ba yung mga bundok na yan? Mga buhangin yan. Minimina nila para lumabas talaga yung buhangin tsaka graba. Alright. Kaliwa ulit. Umulan ata kagabi eh. Maputik dito.
Stig ng basketball oh. Diba? Kahoy lang. Puno ng kahoy tapos ring. Ayos na. Pwede na maglaro. Puro na paakyat. Pagbaba natin dito mga bossing, meron tatlong sapa. Magkakasunod-sunod. Ito na yung sapa. Ayos no? Dito naglalaba yung mga residente. Meron pang dalawa. Ito ang pangalawang sapa. Parang paikot lang to dun eh. Ayun no? Diba? Ito ang panlas. Ah, naliligo ata sila. Naliligo. Naglalaba. Ito puro na ito paakyat. Woo! Ah! Kuya. Hayop na yan. Kapagod. Pahinga muna sandali. Mainit na. Ito yung mahirap sa trail eh. May mga paangat. May mga pababa. Usually puro paangat yung mararamdaman mo. Yun yung maaalala mo sa trail. <laughs> Yung mga hirap. Dito na tayo sa may nanginan. Kung saan dito na tayo mag-U-turn. Pabalik. Malayo-layo rin pala yun. Ang layo. Tapos ano, paakyat. Nami soft drink, sir?
Litro ra, boss.
Ah, kuya. Sige, kana na lang. Ay.
Uwi na tayo. Baba na tayo ng bundok. Pero dito, may mga paakyat pa rin. Next time pag bumalik ako dito, may kasama na ako. Kaya highway-highway na lang. Ang hirap kasi. Mabuti nga nakaya ko pa eh. Kaya pa naman. Kaya lang wala na tayong practice eh. thirty-five na tayo eh. Bilis ng panahon, no? At hindi tayo napapagod. Laro lang tayo ng laro. Okay lang, kahit paluin tayo ng parents natin, no? Ngayon, mga iba na ang lahat. Limitado na. Kahit yung lakas natin. Hindi na tulad ng dati. May magandang spot dito mga bossing eh. Ang ganda oh. Siguro kung dito ako umakyat kanina, <laughs> walang nangyayari. Ang hirap. Mabilis yung pabalik kasi puro pababa. Ah, ang ganda dito, no? Puro mahogany eh, puro punong kahoy. Mabuti at hindi na masyadong mainit. Kanina dito tayo pumasok. So, I guess hanggang dito na lang yung vlog na to mga boss. Again, this is your God. Ingat po tayong lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Bye-bye! Salamat sa panonood.